Unang hapon ng ating hunting. Ito lang nahuli natin. Oh. Diyan na sa tabi. Oh. Naghagis lang ako, nagcasting lang ako. Tapos uh, pwede na ito pang ulam. Ang dami naman. Tapos yung mga maliliit, tinapon ko na. Inalpasan ko na. Pero ang masarap ito, price catch. Ito, sea urchin. Napakasarap nito. Rich in iodine. Kainin natin ito. Alam niyo ba na napakasarap nito? Isang klase ng sea urchin na nakakain yung laman. Sarap. Ito mga itim-itim na to, mga buha-buhangin yan eh. Yan, masarap. Hmm.